Ayan, may bisita tayo. Si Ka-Farmer. Binisita ang branch two ng kanyang lechonan. <laughs> Dito tayo sa kabila. Talagang mapagpalang araw nga po. Dahil si Brownie nanganak na. Anak po ng pito. Apat na puti. Tatlong kasing kulay niya ng inahin. Ayan, no. Lalaki po yung inanak niya eh. Yung barako po kasi niyan ay land race. Ayan, oh. Hirap siyang manganak. Ano po kahapon yan? eight thirty. Pinanganak na kung, aywan kung alin dyan sa tatlong yung pula. Ah, uh, nasundan ng three thirty. Imagine ang layo ng agwat. From eight thirty to three thirty. Kala ko mamamatay ito si ano eh. Nahirapan siya eh. Ang gaganda naman oh. Ang haba. Hindi siya nalay anong alpas. Kasi ano sila eh. Ah, sabay. Nakasampa yung alpas. Pinababahan ko naman. Kaya ano siya. Wala pala akong makukuha barako ah. Puro ah, babaknet. Ah, dito sa mga pula, may isa kong lalaking nakita. Kaso parang ano eh, Tagalog tong ano eh. Makakahap-hap sila eh, no? <laughs> Apat na puti, tatlong Tagalog.
Yan, kakain ka na. Papakainin ko na to. Gutom na to si, ano, si nanay. Ikaw? Hmm? Yan, nakaka, ano, alagyan ko uli ng dahon. Buti may nakaabang akong ganito. Nako, kung wala, naulan pala man kahapon. nineteen po yan kahapon pinanganak. Ito naman, si Whitey, parang pakandi na eh. Kaso, wala tayong ano, walang biyaya ata si Whitey. Namatay yung isa niyang, kaisa-isa niyang anak. Sobrang laki po kasi. Hindi niya siguro kayang ilabas. Ayun, si ano, Ampang. Taga-deliver natin ng uling. Dumaan. Puro babae nga. Ang puti. Sayang, walang lalaki. Di bali doon tayo kukuha. Sa Holandes. Puro babae. Isa lang lalaki. Hmm, papakainin ko na kayo. Bubota tayo. Huwag nga na, nakakapit yung putik sa tsinelas. Bigat. May bisita po pala tayong darating ngayon. Abangan nyo kung sino. <laughs> Magbibisita daw sa ating lechonan. Yan, abangan nyo po mamaya kung sino. Ay. Yan, buti umaraw na. Yan, ah, maganda ang sikat ng araw. Buti na lang yung lechon namin ngayon ay puro ano, pick up. Wala tayong di-deliver. Madugo sa ano, sa twenty-two. Isang lipa, isang taal.
Ayan, oh. Ating lechong, mapupula na. Ayan, message lang po kayo kay Kafarmer's Bro. Marami tayong may stock na baboy. Mayroon pa tayong siyam. Siyam yata o walo. twenty-five kilos nga laang. Ah, may two three pa pala ako. September two and three. Ayun, di ko nasama sa bilang yun. Wala pa kasi, no? September pala ang. Ayan. Napakain na tayo ng ating mga alaga. Check tayo sa ating mga alaga. one, two, three, four. Apat. Mababawasan ng dalawa. one, two, three, four, five, six, seven. seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. fourteen. Ayan, nabawasan na po itong isa. Ngayon, meron po tayong fourteen pala. Ang available ay walo. Gawa nga na meron pa pala tayo ng twenty-nine. Ayan. Wala na po kayo. Ayan, may bisita tayo. Si Ka-Farmer. Binisita ang branch two ng... Ayun yung mga pana ko nandun sa ano, nandun sa baba.
Ay, ito mga, ano mo na to?
Mga
Alaga mo na to?
mga twenty yan, oh.
Oh, twenty kilos, no? Ito.
Ito, nabili kong ano yan. Eh, nangande, eh, sinumpit ko na. Buntis yan.
Ano, landi.
Akala ko hindi naaabot si Ka-Farmer. <laughs> Ayan, bumisita sa atin si Ka-Farmer. Ayun, oh.
Da, there, there, there. Ayun, yun, pangatlo. Sa atin. Ayan. Nabisita tayo ni Ka-Farmer. Gawa ng ano, popromote daw niya ang ating lechonan. Eh, sabi ko, di para marami-rami ang baboy, para <laughs> ayun, may kausap. Ayan. Ayan, ang sasakyan ni Ka-Farmer. Nadayo ng Batangas.
Bebe, hawakan mo nga muna to.
Nakarating ng Batangas si Ka-Farmer. Yan. Tayo ay merong kaunting salo-salo. Birthday ng aking anak.
Okay.
Binisita niya na rin ang ating lechonan. Ayan.
Di man lang papunta sa lechonan mo, ah, malayo.
Layo. At saka maputik daw.
Hmm. Okay na.
Ayan, mayroon tayong mga uh, bisita. Nandito si Inay. <laughs> Ayan si Mother. Makiki. Kasa kaya? Nasaan si Bidyo?
Nasaan yung birthday boy? Yung yata.
Nasaan si Bidyo?
Ano? Saka si Sam.
Ah, okay. Wala dyan yung binibili ko yung yerong yun, ah. Binenta rin pala ni Madam.
Kanino? Kanino mo binibili?
Eh, doon sa...
Siguro mas mura yung ano mo.
Hindi, magkano? Sabi ko kung magkano ang kuha ng magbubutay ko.
Siguro suki na yun. Kung pumunta ka namin yero doon eh. In, in, in,
Eh, paano mo bibitbit yun dito?
Gaganda ng talbos dito. Purang talbos ah.
Bili kayo minsan sa
Alam yan. Sira na rin ko.
Ah. Tropa. Ah, madali. Jackpot sila sa yerong yan, no?
Hintayin mo daw sila.
Alam naman niya yun.
Alam, March lang yan punta dito ah.
Antayin-antayin mo naman.
Ah, hindi pala umakyat na.
Hindi sila umakyat last last.
Last year, last year.
Last year lang.
Eh, si, si Papa. Si Papa Frank.
Papa, uh, ten years ago, ah, thirteen years ago.
Oh, wala pa sila, day.
Oh, sino may birthday doon? Hindi nagpalit yun. <laughs> Saan ba magkakain ng kinalelen? O kinain na. Ayan.
Nandun naman pala si Elijah. Ano ba yan?
Palobat na pala ako ah. Ayan ang aming lugar, mga kabono. <laughs> Maraming tubo.
Yeah, there.
<laughs>
There the winner go.
Maraming tubo. Oh, doon mo.
Kung wala yung tubong yan, wala rin kayong ilaw. <laughs>
True. Electric supply comes from.
Ayan.
Sana pala dito, libre kayo sa ano, sa ilaw.
Dati ma, dati po yun.
Dati, libre.
Ah, ngayon hindi na.
Na ano? Nandun naman
Libre ang
Libre sa ilaw.
si Elijah.
Wala si ka-farmer ah.
Ay, nandun nga pala si Elila.
Elijah?
Oh, alam niya na yan, ano.
Hintayin mo, pag hindi alam.
Nandun po si Elijah.
Ah, <laughs> hindi pala.
Hindi si video. Hindi pa naman, ano pa
Pala.
Hindi pa naman alam ni Elijah.
naman yun si video.
<laughs> Hindi ko alam yung video.
Mana sa tatay.
Patalon-talon.
Patalon-talon.
Ano sabi natin?
Tungig.
Nung
Tungig-tungig.
Nakaano pala tayo. It's alright.
Live tayo. Batiin mo naman si Kuya. Nene.
Happy birthday, Kuya Elijah.
Happy birthday, Kuya.
Ilang taon na, ma?
fifteen. Bakit? Di ba fifteen?
Matanda kay Bidya.
Lola, fourteen pa lang ako.
May si B J fourteen pala.
Oh, fourteen, di thirteen.
twenty-one.
Ano, thirteen?
Dose.
Ah,
twelve lang, ma.
ay, kaya pala nang kakamali ako sa kaya.
Ah, <laughs> ay, ano bang niya, ano niyo, ma?
Size eleven to mama eh.
Talon.
Ito kang size eleven ma?
Ha?
Size eleven?
Eh, kung tumama ako, di, ah, ano, tatakbo na yun si ano.
Hindi nga eh. Pupunta, alam ko pupunta ka naman eh. Ba, may sasakyan.
twenty-six, twenty-five.
Ayan na. Malapit na tayo sa bahay ni Inay.
Dadaan pa ako ng ano, pag yung
Tawagin mo ng mga kapitbahay. Ay, may kainan daw kinajabya.
Mm.
Labasa na kayo.
Um, sabi sa'yo.
Yeah, there's the house of
Sorry. Kumain na kami.
Wala si ano, wala yung wala yung mga taga-sipate.
Sino wala?
Ayan oh. Diba?
Hindi oh. Hindi. Dandahan. Naulo.
Ayan. Ito na video.
Chop-chop niyan eh.
<laughs> Ayan. Ang ating lechon.
Yan yung chop.
<laughs>
Diyos, kaparmer.
Ayan, tirahin mo na. Tirahin mo na. Oh. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Kain kay Joel yan.
Bigat ah.
Ayan, si Kaparmer, oh. Malo malutong ba? Ayaw, malutong ah. <laughs>
Tan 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 tan.
Ano, ano na? Anong lasa? Same?
Game.
<laughs> Ayan, oh. Kain na, kain na kayo. May konting salo-salo lang. Magpaluto.
Ito, pansit.
Ano, pinaluto na. Ito, labong.
Pansit, ano yan? Malabon?
Hindi, yung pansit na ng Batangas.
Oh, pansit.
Aba, malutong pala ang lechon ni Joel. <laughs>
Oh, blow muna ng candle.
Oh, you taste the crispy, crispy, crispy.
My brother-in-law, je déteste, hein.
<laughs> Ayan.
Ela, fifteen ka na pa naman, sabi ni Lola.
Birthday na ni Big Joe. Dahil birthday mo ngayon ay bibigyan ka ng masarap biscuit.
Ikaw na lang.
Oh, kain na, kain na. Ayan oh, pala si Alibong.
Ano?
Ayan oh. Ganti tayong salo-salo. Ayan, si Kafarmer, si Inay. Si Timmy. Timmy's Planet, nandito.
Hello!
Ayan, tikman mo na ang lechon kung malutong.
B G! B G! B G!
Malutong naman. Tikman nga natin kung malutong.
Inay! Inay!
Aba, malutong.
Ganda,
May crispy!
Hindi naman bago si Mario.
<laughs> Ayan.
Ito pag nagugutom, atake agad talaga ito.
Kain na. Wala pa yung mga tropa. Eh, ilan-ilan pa lang. <laughs> Ano si Engineer?
Naliligo.
Ayun.
Naligo pa?
O, kain na, kain na. Ayan, tinatadtad na ang lechon ni Joel.
May hat dyan, bebe ha.